Nagpahayag ng pagkabahala ang ilang world leaders kabilang na si Pope Leo XIV sa tumitinding bakbakan sa Middle East sa pagitan ng Israel at Iran. May report mula Vatican ang aming lead news correspondent na si Tristan Nodalo. Tristan, ano ang naging mensahe ng Santo Papa sa mga giyera sa iba't ibang panig ng mundo?
Menchu, mula giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine, digmaan sa pagitan ng Israel, Iran at Middle East, at pati na pakikitungo ng Vatican sa China, iba't ibang hamon ang kinakaharap ni Pope Leo XIV. Halos 2 buwan mula nang maluklok siya bilang Santo Papa.
Sa kanyang Sunday Angelus sa Vatican, sinabi ni Pope Leo na nakarating na sa kanya ang ginawang pag-atake ng Estados Unidos sa Iran.
Seguono notizie allarmanti dal Medio Oriente, soprattutto dall'Iran.
I am following alarming news about what is happening in the Middle East, especially in Iran, and also the problems happening in Israel and Palestine, Gaza, and in other territories as well.
In questo scenario drammatico, Palestina rischia di cadere in oblio la sofferenza quotidiana della dove l'urgenza di un adeguato si fa sempre più pressante.
The Holy Father, they are making an appeal for humanitarian assistance to.
Hinikayat din ng Santo Papa ang mga bansa na magkaisa para matigil na ang giyera dahil wala itong masusolusyonan at magdudulot lamang ng pangmatagalang epekto.
La pace è un grido che chiede responsabilità morale.
The world cries out and invokes for peace, inviting the international community to a responsibility to stop the tragedy of the war.
Fermare la tragedia della guerra prima che essa diventi.
Maliban sa Santo Papa, ilang mga bansa rin ang nanawagan ng kapayapaan sa Middle East kasunod ng pag-atake ng Estados Unidos sa Iran. Si Australian Prime Minister Anthony Albanese iginiit na diplomasya ang dapat manaig para ma-de-escalate ang sitwasyon. Diplomasya rin ang nakikitang solusyon ng Canada pero iginiit na hindi dapat magkaroon ng nuclear weapon ang Middle Eastern country. Kinundena naman ng China ang pag-atake ng US sa Iran at tinawag itong paglabag sa international law. Samantala, maliban sa kanyang mensahe pagdating sa Israel, US at Iran conflict, pinangunahan din ng Santo Papa ang Feast of Corpus Christi. Ito ang unang beses na lumabas si Pope Leo ng Vatican para magsagawa ng misa.
Samantala, kasabay ng pagdaloy ng mga mananampalataya dito sa St. Peter's Square sa Vatican City, patuloy na mag-aabang ang mga Pilipino, ang mga deboto at mga mananampalataya o saan dadalhin ni Pope Leo XIV ang Simbahang Katolika sa mga susunod na taon. At yan muna ang latest mula dito sa Vatican City. Balik sa'yo, Menchu.
Maraming salamat, Tristan Nodalo, nag-uulat mula Vatican.